Yeah, yeah, Atty Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Oh, you're right.
Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga kasamahan sa Usapang Batas sa D Z X L News. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pinakamainit at pinakapersonal na pag-atake sa Administrasyong Marcos ni uh, Senator Imee Marcos laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito po ay uh, hinggil sa matagal na unang paggamit ng cocaine at marijuana. Lumang issue na muling binubuhay ng sariling kapatid, sariling laman at dugo. <laughs>
Ayusin mo ang sarili mo. Magpagamot! Alisin ang droga sa iyong sistema. Itama ang mali. Labanan ang adiksyon. At ako, hindi kailanman aalis sa iyong tabi. Susuporta at hindi titigil manalangin kasama ninyo dito sa Luneta at sa buong mundo.
Ang insidenteng ito ay hindi lamang issue ng pamilya. Ito ay isang sukdulan at uh, kalkuladong hakbang sa patuloy na pagkakawatak-watak sa politika, lalo na sa pagitan ng kampo ng Pangulo at mga kaalyado ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Alam niyo po, itong pahayag ni Senator Imee Marcos na binitawan niya sa isang malaking rally ng Iglesia ni Cristo nung nakaraang linggo diyan sa Luneta Park ay may dalawang pangunahing punto. Medyo nagtaka ako ba't nagbitaw <laughs> ng ganitong pananalita itong kapatid ng ating Pangulong Marcos. So, yung pangunahing akusasyon niya, matagal na daw gumagamit si Pangulong Marcos Junior ng ipinagbabawal na droga. Yung tawagin natin ay cocaine. Simula pa daw noong uh, kanilang kabataan at ito raw ay lumala kasama ang unang ginang. Abay, uh, seryosong, uh, <laughs> seryosong akusasyon to. At ito ay ikinakabit niya yung aligasyon na yan ng paggamit ng droga sa mga suliranin ng gobyerno. Ang umano'y korupsyon, kawalan ng direksyon at maling desisyon ng administrasyon. Korupsyon, no? Parang sapatos ni Sean. So parang sounds familiar eh, no? Kung maalala nyo, <laughs> itong mga pananalita nito ay uh, consistently binibitawan lagi ito ni uh, Vice President Sara.
So, ang akusasyong ito ay hindi po bago. Luma na to. Ito ay isang recycled political weapon na unang ginamit ni dating Pangulong Duterte noong uh, twenty twenty-one, kung maaalala niyo pa. Bilang tugon, sumailalim si Marcos Junior, si Presidente, sa voluntary drugs, uh, drug test noong November twenty twenty-one at negatibo ang resulta para sa cocaine at methamphetamine. Yan, may ebidensya yan, konkreto, solid uh, evidence na prinisinta ng dating Executive Secretary na si uh, Vic Rodriguez, no? At uh, pinakita yan, televised sa iba-ibang social media platforms, different channels, radio, television. So ang pag-atake na nagmula sa sariling kapatid ay nagdulot ng isang matinding backfire effect sa layuning politikal ng mga nag-akusa. Eh, may ebidensya noong twenty twenty-one. Pagkatapos, uh, medyo inconsistent yung mga deklarasyon ni Imee Marcos against the present situation. Alam niyo po, sa kulturang Pilipino na lubos na nagpapahalaga sa pagkakaisa ng pamilya, ang pag-atake ng isang kapatid sa isang pinuno sa public service ay itinuturing na matinding pagtataksil o yung tinatawag na saksak sa likod, patraidor ang banat, no? Sarili mo pang kapatid yan. Ang nangyari tuloy dahil dito, ang negatibong atensyon ay nalipat mula sa Pangulo, yung inaakusahan, patungo doon sa nag-aakusa, yung kapatid na si Imee Marcos, na tiningnan bilang bahagi ng isang walang awang pag-aakusa sa sarili niyang laman at dugo. Hindi naging maganda ang epekto. Sa halip, naging uh, kaduda-duda. Muling inilarawan si Pangulong Marcos Junior bilang isang biktima ng isang desperado, walang prinsipyo at mapanirang kampanyang pampulitika na gumagamit ng sarili niyang pamilya. Matindi <laughs> yung backfire dito sa kampo ni Imee Marcos at sa kanyang mga kasamahan katulad ni Vice President Duterte. Mabilis naman kinondena ito ng palasyo, no, yung mga akusasyon na yan. Tinawag itong walang batayan at hindi responsableng statement. Iginiit na ang alegasyon ay uh, peking balita at isa lamang desperadong hakbang. Sinagot agad yan ni Undersecretary Claire Castro at uh, busy nga eh, ang daming television at radyo interview niya. So yung pag-atake na yan ay tinuturing na isang taktika upang guluhin ang administrasyon at ilihis ang issue mula sa mga investigasyon ng korupsyon na posibleng may kinalaman sa mga kaalyado ng senadora.
Mahirap yung ginagawa ni <laughs> Senator Imee Marcos na yan. So, imbis na makakuha sila ng uh, simpatya, ayun, ang lumabas tuloy ngayon. Lalong dumami ang, uh, ang naawa kay Presidente at lalong dumami yung uh, kumakampi ngayon kay President uh, Bongbong Marcos. At uh, kung mapapansin ninyo, ultimong mga senador ay uh, nakakuha si President Marcos Junior ng uh, simpatiya. Isa na dyan si, <laughs> ano, si uh, Senator Ping Lacson na nung isang araw ay naglabas ng kanyang uh, personal na evaluation at analysis sa naging uh, resulta ng I N C rally na yan. Siya ay naawa sa ating presidente.
Hindi ko siya kamag-anak, hindi naman kami close. Mm-hmm. Pero nung naramdaman ko unang-una bilang isang Pilipino, naawa ako sa kanya. Mm-hmm. Imagine the, the pain that he was uh, undergoing, mm-hmm. watching his own sister mm-hmm. lambasting him like that.
Kasi kung mapapansin nyo naman, ang ating presidente ay hindi naman talaga nagre-retaliate or bumabawi agad kapag may umakusa sa kanya eh. Kung matatandaan ninyo, yung twenty sixteen elections, no, yung presidential, kandidato siyang vice president, eh halos durugin yan sa, <laughs> sa entablado ng kanyang mga kalaban tungkol doon sa mga korupsyon na, na ibinintang sa kanyang ama na si Ferdinand Marcos uh, Senior Talagang lahat ng panlalait. Eh di lalo na noong twenty twenty-two, abay sobrang uh, uh, talagang binugbog yan during the campaign period. Pero kung mapapansin ninyo, may isang uh, ugali itong presidente na to. Hindi bumubuelta pabalik sa kalaban at hindi siya nagsasabi ng masasamang salita laban sa kanyang mga kalaban, laban sa mga nagkikriticize sa kanya, laban sa mga umaalipusta sa kanya. Kahit gaano kabigat ang bintang, kahit gaano kasama ang mga akusasyon, pansinin ninyo, walang ibinabalik na masamang pananalita ang ating presidente. Kaya tingnan nyo naman tuloy ang nangyayari. Imbis na yung accuser ay makakuha ng uh, mga kakampi, ng uh, atensyon, makakuha ng uh, simpatiya sa taong bayan, ay uh, baligtad tuloy ang nangyayari sa mga ganyang pangyayari. So, mas maganda siguro wag mo nang banatan <laughs> kasi nadadagdagan yung kakampi ng ating Pangulo at dumadami yung sumasampalataya o suma- nagsisimpatay sa kanya. Di ba? Obserbahan ninyo. <laughs> Pansin ko lang dito sa rally ng I N C tsaka itong ginawa ng mga kalaban ng ating Pangulo ay uh, ang pakay dito ay eh, pahinain si Presidente at uh, magalit ang taong bayan para tuluyan itong magbitiw sa kanyang pwesto. Pero hindi ganun tuloy ang nangyayari. Kasi yung ginawa ni Senator uh, Imee Marcos, ito ay uh, kumakatawan sa, sa ano eh, parang isang nuclear option sa kasalukuyang labanan ng politika. Isang kalkuladong pagtatangka na gamitin ang isang personal at pampamilyang issue upang uh, makamit ang uh, political na layunin. Ito yung uh, pagpapahina, no, sa Pangulo, yung para ibagsak ang kanyang administrasyon. Ganun pa man, ang paggamit ng isang napaka-personal at sukdulang <laughs> atake ay uh, nagdulot ng matinding pagkabigo sa mga nag-akusa. Ayan, sa halip na <laughs> tuluyan niyang uh, mapabagsak, ang pag-atake ay nagpalakas at nagbigay ng simpatiya kay Pangulong Marcos Junior na lalo lamang nagpatibay sa kanyang imahe bilang isang, isang pinunong hinaharap ang matinding politikal na pangungutya mula mismo sa kanyang sariling pamilya, particularly sa kanyang sariling kapatid. Ate niya pa to. <laughs> So, ang nangyari, yung pangwakas na resulta ay hindi ang pagbagsak ng Pangulong Marcos, kundi ang lalong paghihiwalay, no, at moral na pagka-diskredito sa mga nagtangkang gumamit ng pamilya bilang sandata. So, ang pangyayaring ito ay uh, nagpapatunay na ang ruthless power play ay maaari ring maging self-defeating na nagpapatatag lamang sa posisyon ng pinunong target ng pag-atake. Mahirap. Mahirap yung ganyang klaseng taktika sa politika na upang pabagsakin mo ang namumuno ay uh, gagamitin mo ang pamilya at personal na relasyon ng Pangulo sa mga kanyang uh, kadugo at kalaman na sumanib sa kabilang kampo. So hanggang dito na lamang po, ito po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.